Virgin ka pa rin ba? Hindi na natawa si Ranice sa text message na iyon ni Natalie sapagkat ang sagot doon ay oo. Dapat pa ba siyang matuwa na hanggang ngayon ay umiiwas sa kanya ang kanyang asawa? Hanggang kailan ba ito makakatiis? Ang hindi niya maunawaan ay kung bakit nagtitiis ito, gayong malinaw na ipinapakita niya rito na ready na siya. Kung sa bagay, hindi lang naman iyon ang buhay nila. Hindi umiikot sa ganoong bagay ang relasyon ng mag-asawa. Yun na lamang ang parating iniisip niya. Abala siya ngayon sa enrollment. Malamang na sa isang araw ay babalik siya sa Mindoro. Tulad ng dati ay hindi niya ipapaalam iyon kay Deelan. Marahil sa pagbabalik niya sa Maynila ay iba na ang sagot niya kapag tinanong uli siya ng gano'n ni Natalie. Hopefully, she was so excited about it. Siguro ay dahil naiisip na niyang magka-baby. Kakatwa noon. Maisip pa lamang niyang magkakaanak siya ay kinikilabutan na siya. Natatakot siya. Alam niya kung gaano kabigat ang responsibilidad na iyon. Muli ayaw niyang tularan ang kanyang ina. Paano kung maging ganoon pala siya? Matutulad sa kanya ang anak niya. Parating nangangailangan ng atensyon. Baka magtanim pa ito ng galit sa kanya. Pero ngayon ay naiisip niyang hindi siguro siya magkakanoon. Siguro naman kahit paano ay mabuting asawa siya. Siguro ay magiging mabuting ina siya. At siguro, ang cute ng magiging anak nila ni Deelan. Kahit sino sa kanilang maging kamukha ng bata ay tiyak na maganda o gwapo. She was so excited to start that kind of family. Pero siguro ay hindi pa ngayon. Ang ngayon ay practice lang kumbaga. Napahagikgik siya sa naisip at inayos na ang pag-i-enroll niya. Nang matapos siya ay umuwi na siya at tumawag sa landline ni Deelan sa Mindoro. Ang nakasagot ay isang nagngangalang Mang Mando na tauhan nito. Wala raw ang asawa niya roon. Tinawagan niya ang cellphone ni Deelan pero hindi ito sumasagot. Hindi na sana niya tatapusin ang mag-ring iyon nang biglang may sumagot. O mas tama sigurong sabihin may pumindot ng answer button. Narinig niya ang usapan sa kabilang linya. Puputulin na sana niya ang tawag ngunit narinig niya ang tinig ni Deelan. Tila nasa malapit lang na pwesto sa cellphone nito. Malamang na hindi nito alam na pindot nito ang answer button. Melissa, I really am sorry. I have to cut short our vacation. Hindi ko kasi alam kung kailan babalik si Ranice dito. Pero usapan na nating makikipaghiwalay ka na sa kanya. I know, I know. Kaso hindi ko magawa. Maybe I sympathize with her. I don't know. I just can't do it now. Give me some more time. But how much more time? I already left my husband for you. Napatda siya at patuloy na nakinig. Patuloy na nag-uusap ang mga itong tungkol sa planong pakikipaghiwalay sa kanya ni Deelan. Labis siyang nagugulat sa sinasabi ng kanyang asawa sapagkat parang planadong-planado na nito ang lahat. Kaya lamang ay hindi nito magawa dahil sa awa nito sa kanya. Kusang natapos ang tawag. She stared dumbfounded on her phone. Inakala niyang napuna na ni Deelan na nasagot nito nang hindi sinasadya ang tawag niya, ngunit hindi ito tumawag. Maaaring aksidenteng napindot uli nito iyon. Baka nasa bulsa nito ang cellphone.
Bigla na lamang siyang napahagulhol sa mga palad niya. Ang sama-sama ng loob niya. Bakit ganon si Deelan? Sana hindi na lamang siya binanggit nito kay Melissa. Lumalabas tuloy na ipinapakiusap siya nito sa babae, na ang Melissa na iyon ang dapat na maghintay. Naisip niyang naging pabaya siya. Ang ipinangako niya sa ina ni Deelan ay iiwas niya ang dalawa sa isa't isa. Ngunit hayon ang mga ito, magkasama nang wala siyang kamalay-malay. Isang bahagi ng isip niya ay nagsasabing hayaan na lamang niya ang dalawa, habang ang isang bahagi ng isip niya ay naalala ang pangakong binitawan niya sa ina ni Deelan. Mas nanaig sa kanya ang sinabi ng matanda. Tandang-tanda pa niya ang binanggit nito ng mga natuklasan nito tungkol kay Melissa, na noon palang bago si Deelan ang maging nobyo nito ay kung sino-sino ng mayamang lalaki ang pinatulan nito, ngunit tanging si Deelan ang nagseryoso rito. Hindi man tuwir ang sinabi ni, ng ina ni Deelan, marahil ay dahil hindi rin nito konfirmado ay isang gold digger ang babae. Kahit may galit siyang nakakapa para sa lahat ng nangyari, ay nagpasya siyang tuparin ang pangako niya sa ina ni Deelan. Pinadalhan niya ng text message ang kanyang asawa. Pinapatawag niya ito sa kanya. Marahil ay hindi na ito mapapansing nasagot niya ang tawag nito. Pagkalipas ng may kalahating oras ay tumawag nga ito sa kanya. Masigla ang tinig nito. How are you? Makapag-enroll ka na ba? I hate you. Yup, I might go there the day after tomorrow. See you then. Ipapasundo kita sa pier. Nagpaalam na kaagad siya. Nagdahilan na lang siyang may gagawin pa siya. Maya-maya ay tinawagan niya si Natalie. Nagtanong siya rito kung may alam ito tungkol kay Melissa Fortes. Binanggit niya ang pangalan ng asawa ni Melissa. Kilala niya ang lalaki bagamat hindi ito kabilang sa circle niya sapagkat may edad na ito. Maya-maya ay tinawagan na siya ni Natalie. Mukhang atat na atat itong sabihin sa kanya ang mga detalye. Numero unong chismosa ang kaibigan niya. Ganoon na lang ang pagkadismaya niya sa sinabi nito. I heard this straight from her husband's younger sister's best friend, who happens to be my cousin's friend too. I bribed my cousins a new L V so you better give me one. Anyway, here's the story. Melissa did not leave her husband. It's the other way around. Nang sabihin niya kanina kay Natalie na kailangan niyang may malaman tungkol kay Melissa, ay alam kaagad nito kung bakit. Wala itong hindi alam tungkol sa kanya. Best friends told each other everything. And why did her husband leave her? She had been fooling around for a long time, baby. Wala siyang nakuha ni isang kusing sa asawa niya. Prenup. I knew it. She was just using Deelan. Deelan sold them. They're seeing each other, yes? Yeah. I heard that from my cousin. Sabi rin niya. Ang sabi nung kaibigan niya, noon pa ay naghamon na raw ng hiwalay si Melissa. Kaso biglang sinundan ang asawa niya sa state. She knows this because her friend was asking about you. They know you're my friend. Hindi ko na lang sinabi sa'yo, pero nahuhulaan ko na noon pa. Damn you.
How was I supposed to know they're still seeing each other? Isa pa, hindi ko naman pinagpapapansin ang pinsan ko. You know me, I don't mingle with intellectuals. Besides, my cousin has an annoying habit of always asking about my friends. Malay ko ba? Obsessed sa love type ko yun eh. So Melissa followed her husband in the States. When I married Deelan, I know that one. Point A has reached point B. Yeah, she went there because Deelan married me. Deelan her only chance to get rich. Prenup with the husband. God, why doesn't Deelan know this? It's not like an open secret. Ranice. Besides, Deelan is not a gossip. What's the plan now? Talk to the bitch. I got your back. No, I can do it. Desididong sabi niya. Mukhang nasorpresa si Melissa nang mapagbuksan siya nito. Maya-maya na siya magtutungo sa Mindoro. Ito naman ay kanina pa niya inaabangang dumating. Hindi niya sigurado kung darating ito sa araw na iyon. Purang mukhang sinuwerte siya. Matagal na silang hindi nagkikita at ang totoo ay nakalimutan na niya ang itsura nito, bagaman nakita na niya ito sa larawan. Parang nabigla nga siya sa ganda nito. Naisip niyang mula sa kanyang memorya, marahil ay iba ang itsura nito. After all, she was only ten years old then. Mas maganda ito sa larawan. Sa katunayan, masyadong maganda ito sa larawan na sino man marahil ay makakakita rito sa personal ay gugustuhin malaman kung sino ang photographer nito. Malaki ang kaibahan ng itsura nito sa personal. Hindi ganoon kakinis ang kutis nito at ordinaryo lamang ang itsura nito. But she had to give credit where it was due. The woman possessed an amazing body. Ang suot nito ay isang makaagaw pansing damit, ngunit sa mga larawan nitong ipinakita sa kanya ng mama ni Deelan ay parang executive ito. Parating formal ang kasuotan. Ranice, Melissa, can I come in? Sure, puno ito ng kumpiyansa. Pagkaupong pagkaupo niya ay nagsalita na siya. Alam ko kung ano ang kailangan mo kay Deelan. Pero ngayon pa lang ay sasabihin ko na sa'yo, hindi ko siya bibigyan ng annulment. At siguro hindi mo ito alam. Pero wala kaming prenup. Kung sakaling maghabol siya sa korte, ilang taon bago niya mabawi lahat. Dahil sisiguruhin ko sa'yo, iaakyat ko sa Court of Appeals at Supreme Court ang karapatan ko. I don't know what you're talking about. Oh, don't you? Maybe you're thinking even with me sharing Dylan's money, what he would get would still be big. Let me tell you something else. I would ask the court to freeze this asset until we've settled the problem. May malaki pang problema dahil kahit saang family court iakyat ni Deelan ang kaso, may kakilala ko. It was a bluff. My father knew a lot of people, and I'm lucky to have judges as my godfathers. I really don't know what you're talking about. Anito bagamat mahahalatang kahit ito, ay nagdududa na sa sinasabi nito. Huwag na tayong maglokohan. Wala kang makukuha ni isang kusing kay Deelan. Besides, iniitsa niya rito ang pinagpuyatan niyang dokumento. Umaasa siyang kakagat ito sa pambabluff niya. Kung hindi naman, ay iisip na lamang siya ng ibang paraan. There's Dylan's asset. Lahat nasa labas.
All he has right now is his house in, in Manila, which I doubt if he's going to sell at all. What about his house in Mindoro? Ibig niyang mapangiti. Sinasabi na nga ba niya? He used it as a collateral. Nagkaroon ng financial breakdown ng kumpanya nila noong magkasakit ang mama. Of course, you could check out this box. Hindi ito umimik. Lalong ginatungan niya ang sinabi. Mahal ko si Deelan kaya ito ko ginawa ko. At hindi ako papayag na ang lalaking mahal ko ay makuha mo. Siguro nga mahal ka niya. Pero naisip kong sumubok na kausapin ka. Alam ko ang pakay mo. And I am hoping you'd be smart about this. Pwede mo namang i-verify ang mga impormasyong ibinigay ko sa'yo. And eh, one last thing. I know your husband left you. That's not true. Oh, really? Because Elena told me everything. Ang binanggit niya ay ang pangalan ng mismong kapatid ng ex-husband nito. Hindi man niya kilala ang babae ginamit niya ito. Malamang na hindi kinumpirma pa iyon ni Melissa. Sa pagkakaalam niya, ay allergic na rito ang pamilya ng ex-husband nito. That bitch! She hates you so much, she's willing to convince her brother to tell Deelan everything. Parang ibig niyang magsisi nang lumabas iyon sa bibig niya. Naging careless siya. Hindi niya alam kung ano ang ugali ng asawa nito. Ngunit mukhang hindi siya nagkamali ng ginawa. Namutla ang babae. That bitch, mas tumaas na ang tinig nito. And that asshole, he promised he won't tell anyone, but he's never really good with his words. Can he blame me if I start looking for a bigger cock? When he is like a toddler? Ibig niyang mapangiwi sa sinabi nito. Hindi niya malaman kung paano ito nagustuhan ni Deelan. Kung hindi pa kumbinsido, gaya ng sinabi ko, pwede mong i-verify lahat ng sinabi ko sa'yo. Stay away from my husband, Melissa. Kapag napikon ako sa'yo, idedemanda pa kita. May ebidensya na ako sa'yo. Huwag mo akong gagalitin. Hindi ito umimik. Hindi pa man ay dama na niya ang tagumpay. Umalis na siya at nagtuloy sa Mindoro. Mahaba ang biyahe ngunit parang buhay na buhay siya. Madilim na nang marating niya ang bahay ni Deelan. Nang makita siya nito ay ngumiti ito ng matibid. How have you been? Tanong niya kahit masama ang loob niya rito. I'm confused. We have to talk. Isinama siya nito sa silid. What do you want to say? Aniyang naupo sa kama. Hinawakan nito ang kamay niya. Hindi pa man ay parang gusto na niyang maiyak sa reaksyon nito. Parang nahuhulaan na niya kung anong sasabihin nito. Pakiwari niya ay makikipaghiwalay na ito sa kanya. Dalawa lamang ang posibleng nangyari. Tinawagan ito ni Melissa at sinabi rito ang nangyari. At ito ay nabola na naman ang hitad na iyon. O nawala na ang narinig niyang sinabi ito kay Melissa na simpatya na nadarama nito sa kanya. This may be the hardest thing I have to do, but I have to. I can no longer stay married to you. Sumakit ang lalamunan niya sa pagpipigil na umiyak. Magkakahalo ang nadarama niya. Galit siya sapagkat ang lalaking ito ay tanga. And he was dumb choosing Melissa over her. Nagdaramdam din siya na sa lahat ng pinagsamahan nila, bagaman hindi masasabing mahaba iyon, ay binalewala lang nito.
Pero kailangan pa rin niyang marinig mula rito ang lahat. Kailangan niyang malaman kung bakit ginagawa nito yun. Desidido pa rin siyang ilayo ito kay Melissa. Dahil kung sakali nga na tama ang hinala niya, tumawag dito ang babae at sinabi ang lahat ng inimbento niyang kwento. Isang malaking tanga talaga ito. Hindi pa rin ito nahulaan na pera lamang ang habol dito ni Melissa. Why? I have to be with the one I really love. Melissa? Yes. What made you love her? I don't know. May paliwanag mga, ang mga ganoong bagay. How long have you been planning this? I have to be completely honest now. I have planned this from the beginning. At sa totoo lang, hindi ko pa sana gagawin ito. Pero nung isang araw na nagkausap kaming dalawa, sinabi niya sa akin na aalis na siya kapag hindi pa ako nakipaghiwalay sa iyo. Kailangan ko na raw pumili. Natagpuan niyang hindi pa ito tinatawagan ni Melissa. Gusto niyang matawa. Wala na si Melissa. What? She's gone. She's not getting back with you. Because I talked to her. I told her you don't have any more money. And she said she's leaving you. Saglit na natigilan ito. Saka ngumiti ng mapait maya-maya. Hindi mo kailangan gumawa ng kwento base lang sa narinig mo sa ibang tao. Hindi ako gumagawa ng kwento. Pwede mo namang itanong sa kanya. Pero kung ako sa'yo, hindi ko agad sasabihin na may pera ako. Unless of course you are that dumb. Napikon na siya sa reaksyon nito. Parang ito pa ang napipikon na naaawa sa kanya na hindi niya maunawaan. But from the looks of it, seems like you really are that dumb, Deelan. Bakit mukhang galit ka pa sa akin? Dahil sinungaling ka. Ginagawa mo ito para hindi ako mawala sa'yo. Like you're God's gift to woman? Then, why do you want me so badly? I don't. Tapos na ang misyon ko sa'yo. Tapos ko nang palayuin si Melissa. Madali lang palang gawin. Kung nalaman ko lang, hindi na sana kita pinakasalan. Tuluyan itong nasaling ang pride niya. Sana ang sinabi ko na lang na kapalit ng pagtulong ng mga sa amin ay ang ilayo si Melissa. I made her turn her back on you almost effortless. All I needed were some fake documents telling her you don't have money anymore. And by the way, just so you know, she didn't leave her husband. Her husband left her. Dahil matagal na siyang nagloloko. At siguro kaya ka niya gusto dahil may prenup sila ng asawa niya. Maybe it hurts bad, but she had an affair with you only because of your money, honey. And you say to me with a straight face when you married me for the same reason. Big mistake when I found out I didn't have to buy the entire cake just so I could taste the devil of icing. Pinagmasdan siya nito at sa huli ay sinabi, "Well, talk about the company tomorrow. Stay for the night."